Wala na. Hindi na talaga matahimik-tahimik ang kaluluwa ni De Lima.
Talamak na EJKs. Palpak na war on drugs. Pagtokhang sa mahihirap na drug suspects. Pagpapatakas sa big-time drug lords. Pamamaslang sa mga aktibista, kawani ng media, pari, abogado, pati sa mga inosente at walang kalaban-laban na bata gaya ni Kian de los Santos. Pananakot sa media, pagpapasara sa ABS-CBN, pagsasampa ng kaso kay Maria Ressa, panggigipit at pagpapakulong sa mga kritiko. Exhibit A po ang inyong lingkod. Pamimigay ng teritoryo sa China. Pagturing sa tagumpay ng Pilipinas sa kaso sa West Philippine Sea bilang isa lang kapirasong papel na dapat ibasura. Kapabayaan sa pagtugon sa pandemya at sakuna. Pandarambong sa kaban ng bayan. Mahaba ang listahan nito. Pagtatanggol sa mga korap, pagtatakip sa anomalya ng Pharmally, at marami pang kabulastugan at panlilinlang ng rehimeng Duterte na dapat nang wakasan.
Talaga ba, De Lima? Pero I'm just wondering, despite sa mga sinasabi mo, De Lima, no, kay former President Duterte, bakit hanggang ngayon mas pinagkakatiwalaan pa rin at mas gusto pa rin ng mga tao si former President Duterte? 'Di ba? Despite sa lahat ng kapangitan at paninira na pinagsasasabi nyo kay former President Duterte, bakit mas nakuha pa rin ni former President Duterte ang suporta ng mga Pilipino? Kasi De Lima, mali-mali <laughs> yung mga pinagsasasabi mo. Anong talamak na EJK? Extra judicial killings sa mga adik, sa mga related sa drugs. Yung mga taong connected sa drugs, mga adik, ay talaga, no? Talaga. Paktay ka talaga <laughs> dyan. Pero sa bagay, no? Protector ka eh. Pinoprotektahan mo eh. Sinasabi mo pa failure ang Tokhang? Sure ka? Eh dahil nga dyan, takot na takot ang mga drug user na gumamit ulit. Dahil nga dyan sa Tokhang, di ba? Dahil nga dyan talagang nayanig yung mga adik, nayanig yung iba at nagbagong buhay. And hindi ka naman tutukhangin kung, di ba, ganun din yun eh. Sa totoo lang, hindi ka naman tutukhangin kung hindi ka gumagamit ng droga. Di ba? Simple logic. So bakit ka matatakot kung hindi ka naman pala gumagamit ng droga? Pero I repeat, sa bagay, drug protector ka eh.
Sinabi pa niya, pagpatay sa mga aktivista. Aktivistang miyembro ng NPA? Mga aktivistang naengkwentro ang mga kasundaluhan natin? Abay, talaga! Paktay ka talaga dyan. At anong sinasabi mong pagbigay ng teritoryo natin sa China? Huy, de Lima, hindi ka ba kinikilabutan sa mga pinagsasasabi mo? Kailan ba nagsimula? No, kailan ba nagsimula ang pag-angkin ng teritoryo natin? Di ba? Kailan ba nagsimula ang China sa pag-angkin ng teritoryo ng Pilipinas? Di ba sa panahon ng mga Aquino? Di ba? Sa panahon na yun, dun nga nagsimulang magtayo ng mga infrastructure ang mga China doon sa West Philippine Sea. Wala pa si Tatay Digong. Ayan, andyan na yung problema sa West Philippine Sea. At ito pa ang pinaka nakakatawa. Failure daw ang pag-response ni former president sa pandemya. Huy, de Lima, kung failure, dapat lahat tayo namatay na sa COVID. <laughs> Dapat hanggang ngayon, hindi naagapan. Hindi naagapan ang pandemya. Nag-iisip ka ba? Eh, naka-move on na nga tayo, naka-move forward na nga tayo eh. Kasi kung failure ang pag-manage ng Duterte administration sa pandemya, abay siguro wala na tayo ngayon. Ay nako, de Lima, hindi ka na natuto kung ano-ano mga pinagsasasabi mo.